Anne Curtis muntik nang makunan dahil sa sinapit may Erwan. Isang nakakabahalang balita ang lumabas kamakailan tungkol kay Anne Curtis matapos muntik nang mawala ang kanyang pinagbubuntis, na ayon sa ulat ay hindi kay Erwan Heussaff. Ayon sa mga malalapit na kaibigan, ang matinding stress na dulot ng komprontasyon nila ni Erwan ang nagdulot ng komplikasyon sa pagbubuntis ni Anne. Agad siyang dinala sa ospital matapos makaranas ng pananakit at pagdurugo. Sa kabutihang palad, nailigtas ng mga doktor ang kanyang dinadala, ngunit pinayuhan si Anne na magpahinga at umiwas sa anumang uri ng stress. Patuloy namang tahimik si Erwan tungkol sa isyo, habang nagdulot ito ng mas malaking kontrobersya sa kanilang relasyon. Maraming netizens ang nagpahayag ng kanilang pagkabahala at dasal para sa kaligtasan ni Anne at ng kanyang anak. Sa ngayon, nananatili sa ilalim ng pangangalaga si Anne upang masiguro ang maayos na kalagayan ng kanyang pagbubuntis. Hinihiling ng kanilang mga tagahanga na maayos na ang sitwasyon at maghilom ang sugat sa pagitan ng mag-asawa.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.